So, mga bagay na tinitiis ng isang lalaki habang naka-no contact rule ka sa kanya. Yes, mga kamamay, kung inunahan nyo na ang isang lalaki na mag-no contact rule, ito po mga kamamay ang mga bagay talaga na papasok sa isipan niya, yung mga bagay na tinitiis niya habang hindi ka nagpaparamdam. So mga kamamay, bago ko po simulan yung topic na yan, isa lang palagi ang hinihiling ko, wala naman po itong bayad. Don't forget to click the subscribe button, i-like yung video ito, kung magko-comment ka, kahit pangalan mo, taga saan, mas ma-appreciate ko. So kung nagawa mo na yan, maraming salamat mga kamamay at simulan na po natin ang topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na tinitiis at kinakayang tiisin ng isang lalaki habang wala kang paramdam o habang naka-no contact rule ka sa kanya? So number 1, tinitiis niya na huwag mag-message kahit gustong-gusto niya. Yes mga kamamay, sa paglipas ng araw, sa paglipas ng buwan na hindi ka nagpaparamdam sa kanya, na naka-no contact rule ka sa kanya, magti-trigger sa kanyang sarili yung kagustuhan niyang i-message ka. Okay, laging sasagi sa isipan niya na, may message ko ba to? Pero baka mamaya, ako lang yung maghabol, baka hindi ako pansinin. Okay, tinitiis niya yon. Yung kagustuhan niyang i-message ka, yung kagustuhan niya na makita muli yung kanyang sariling sumasaya habang ka-message ka, habang ka-chat ka, habang katawagan ka. Di ba? Gusto niya yung ibalik. Gusto niya yung makita muli sa kanyang sarili. Pero dahil nga ikaw yung nag-no contact rule, tinitiis niya yon. Pinipigilan niya yon hanggang sa kung saan niya kaya. Ganyan ang mga lalaking mga kamamay. Pero nandun yung kagustuhan niya, lalo na kung siya ay inaakit mo. Hindi mo man direkta o literal na inaakit. Halimbawa na lang, nagpa-post ka sa social media na talagang ang ganda ng transformation mo. Labas ng konti yung dalawang bundok. Di ba? So talagang walang lalaki, lalo na kung yung jowa mo, yung asawa mo na talagang hindi nagpaparamdam. Pag nakita yan, mabibighani. Tapos ang daming react, ang daming nagko-comment sa picture mo o sa video mo. Eh malamang sa malamang mga kamamay, yung kanya kagustuhan na gusto kanyang i-message pero hindi niya magawa, baka magawa na niya. Alright? So ganun po kahalaga, kaganda yung pag-no contact rule. Yung mga bagay na tinitiis niya, darating ang panahon na hindi niya mapipigilan. Alright? So number 2, tinitiis niya ang pagtingin sa phone at sa messenger niya. Yan mga kamamay. Kung isang linggo pa lang ang nakakalipas, o sabihin na natin mga 2 araw pa lang na hindi ka nagpaparamdam, maya't maya po ang sulyap niya sa kanyang cellphone. Pinipigilan niya ang sarili niya. Sasabihin niya sa kanyang sarili na, huwag mong tingnan yung cellphone mo. Huwag mong tingnan ang messenger mo.
So, pinipigilan niya yon. Ang hirap nun mga kamamay, sapagkat utak at puso ang kalaban niya. Tinataas niya ang ego niya sa iyo, sa kanyang sarili, na huwag tingnan yung message mo, na huwag tingnan yung baka na may mensahe ka sa kanyang cellphone. Pinipigilan niya yung kanyang sarili sapagkat ayaw niyang makita yung sarili niya na hinahanap ka. Ayaw niyang makita yung sarili niya na namimiss ka. Ang hirap niyan mga kamamay, ha? Alam mo yon, gusto mong tingnan yung messenger mo, gusto mong tingnan yung chat box mo, kung may message ka na, okay? Pero pinipigilan niya. Ang hirap nun. Pero sabi ko nga, kahit anong pigil niya, kahit anong gawin niyang pagpigil sa kanyang sarili, titingnan at titingnan niya yon. At yun ang mahirap mga kamamay. Tinitiis niya na huwag kang isipin. Right? So number 3, iniisip at tinitiis niya rin yung katanungan na baka may iba na siya. Ang sakit niyan mga kamamay pagdating sa isang lalaki. Kapag ka hindi ka nagpaparamdam, iisipin niya yon. Tinitiis niya yung pakiramdam na baka may iba na siya. Kaya hindi ka nagpaparamdam. Kaya ang isang lalaki ay lubos na mangangamba, mag-iisip, magtatanong at magtataka sa kanyang sarili. Bakit bigla kang naging ganyan? Bakit kailangan nating dumating sa punto na ganito? Iisipin din niya na baka nasaktan kita o baka nasaktan na ko siya ng malala, matindi, o baka naman napuno na siya. Kaya kung bakit hindi siya nagpaparamdam, baka naghanap na siya, pinagpalit niya na ako. Kung bakit gano'n na siya sa akin ngayon, parang walang pakialam. So tinitiis niya yon mga kamama, yung mga tanong, yung mga pangambang tanong noon na yan, yung mga pangambang tanong na yan sa kanyang isipan. At napakabigat niyan. Ang resulta niyan, tataas ng sobra ang pagkamiss sa'yo ng isang lalaki. Hahanap-hanapin ka na niya sa araw-araw. Yung mga memories ninyo, yung mga moments ninyo. Minsan makikita mo ang isang lalaki, nakatulala niyang ganyan. Bakit? Anong nangyayari? Kasi pumapasok sa isipan niya, tinitiis niya yung mga bagay na hindi dapat niyang iniisip eh, pero wala nga siyang magagawa. Utak at puso ang kalaban niya. Matutulala na lang siya dahil nag-iisip siya sa iyo. Yun ang mangyayari. Kaya mga kamamay, isa rin yun sa mga bagay na talagang tinitiis ng isang lalaki, yung tanong na baka may iba ka na. Kaya kung bakit ka na ganyan sa kanya. So next, tinitiis niya yung lungkot at sa halip, ipinapakita niyang masaya siya. Ito yung tinatawag na pretender. The great pretender. Alam mo yon? Karamihan sa mga babae ito eh. Yung ipinapakita mong masaya ka. Pinipilit mo ang sarili mong maging masaya. Kahit deep inside, napakasakit. So itinatago mo yung sakit para lamang ipakita sa iba na ngumingiti ka, pero hindi ka masaya. Ang hirap niyan mga kamamay.
Yung ibang mga babae dyan, mga lalaki kasi matibay silang magdala ng ganyan eh. Okay? Pero yung ibang mga babae, ginagawa nila to. Kahit malungkot, pinipilit nilang ngumiti. Kahit may eye bag, tinatakpan nila ng makeup. Pero sa lalaki, ganyan din po mga kamamay. At mas mahirap sa lalaki ha. Matibay lang talagang lalaki pero mas mahirap sa lalaki magtago ng ganyan. Yung iba, pumupunta pa ng banyo, ng CR, para lamang wag ipakita sa iba yung pagluha nila. Para hindi lang ipakita sa iba yung kanilang bigat na nararamdaman. Kapag sobrang bigat na, talagang ibabagsak yan eh. Itutulo ng luha pagkapagod na o ng mata kapag kapagod na. Okay, sa isang lalaki, ang hirap niyan. Kaya mga kamamay, kung hindi ka magpaparamdam sa kanya, tinitiis niya yung bigat ng damdamin, yung bigat ng nararamdaman, at pinapakita niya ngumingiti siya kahit deep inside, wasak na wasak siya. At isa yan mga kamamay sa mga tinitiis ng isang lalaki kapag ka wala kang paramdam sa kanya. At okay na rin yan mga kamamay kung talagang nakikita mo na yung isang lalaki, eh masyado kang sinasaktan, inaabuso ka noon. So sign lang yun ng pagsisisi ng isang lalaki at mas maganda yun para sa kanya para mas mahalin ka na niya, mas pahalagahan ka na niya, at mas makabawi siya sa iyo. Ang hirap nga lang sa ibang mga babae, pag nakita nilang ganon, ang bilis nilang yumupi. Ang bilis nilang, alam niyo yun, maantig. Ang bilis nilang lumambot ang puso. Kung kaya't simpleng iyak lang ng isang lalaki, kino-comfort na nila. Kaya pag kinomfort nila, makikita ng isang lalaki na konting luha lang, lalambot ka na. Pero kung sa tingin mo, ipapakita mo sa kanya na kahit lumuha pa siya ng holen o ng bato, eh, ganun ka katigas o mahirap ka talagang paamuin, eh talagang ang isang lalaki ay hindi nagagawa ng kasalanan sa iyo. Kung bakit ka nagno-no contact rule ngayon, eh iiwasan niya ang dahilan sapagkat ang hirap mong kuhanin muli. Kaya kung makukuha ka niya, pahirapan mo ng konti para mas mahigpit ang pagmamahal, mas mahigpit ang seguridad na hindi ka niya lolokohin muli. Alright? So next, tinitiis niya na balikan ang mga nakaraan at memories ninyo. Yes, mga kamamay. Magpa-flashback sa kanyang utak lahat ng mga memories ninyo kapag ka hindi ka na nagpaparamdam, kapag ka namimiss ka na niya. Ganun talaga tayo eh. Babae, lalaki, bakla o tomboy, ganyan ang nangyayari. Di ba pag namimiss natin ang isang lalaki o ang isang babae o ang isang tao, di ba naiisip natin? Nagpa-flashback sa isipan natin, sa utak natin yung mga masasayang memories, yung mga alaala. Di ba kaya ka minsan napapangiti na lang tayo eh. Aminin nyo, napapangiti kayo, di ba? Kapag ka may naalala kayong bagay, halimbawa, uminom kayo ng kape.
Naalala mo yung pinagsamahan ninyo na habang nagkakape kayong dalawa, nagtatawanan kayo o may something na topic kayo na pinag-uusapan noon at talagang hindi kayo matigil sa kahalakhak. Di ba, bigla ka nilang mapapatawa, mapapahalakhak pa nga minsan eh. Kaya pag may nakakita sa'yo, sabihin sa'yo, ano yung tao ngayon, parang nababaliw na, natawa mag-isa. So yun po yung sinasabi ko. Maiisip nyo yung mga memories ninyo, yung mga nakaraan ninyo, kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya. At masakit po yun, mga kamamay, masakit po yun kapag ka bigla ka nag-no contact rule sa isang lalaki at na-miss ka niya, hahanap-hanapin ka niya. Minsan nga, tumitingin pa siya sa mga picture na nakasave sa cellphone niya eh. Titingnan niya yung mga pinagsamahan ninyo, yung habang masaya kayong dalawa, kahit picture lang yan, ang tagal niyang titigan. Titingnan niya yung ilong mo, yung tenga mo, yung mukha mo, yung pisngi mo, yung mata mo, yung buhok mo, yung buong ikaw. Tinitingnan niya sapagkat namimiss ka nga niya eh. Ganyan kahalaga at katindi at kamakapangyarihan ang no contact rule o ang hindi niyo pagpaparamdam. Tinitiis siya ng isang lalaki, mga kamamay. Okay? Kung bakit po, nahihirapan sila. Sapagkat namimiss eh, yung pagkamiss po talaga ang tumataas kapag ka hindi kayo nagparamdam sa kanila. Yan lang muna sa ngayon, mga kamamay, ang mga bagay na gusto kong i-share sa inyo na talagang tinitiis ng isang lalaki once na hindi kayo nagparamdam sa kanila. Kaya mahalaga, mga kamamay, ang inyong katahimikan. Maganda, mga kamamay, ang inyong panandaliang paglayo sa isang lalaki, sa isang tao kung hindi na po kayo nabibigyan ng halaga. So, paano mga kamamay, mahal ko po kayo. For more love advice na kagaya nito, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at syempre mag-like sa ating mga videos na ginagawa. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.